Ang Bisaya icon of the Philippines! Alam mo, fa- <laughs>
<laughs> Sorry, sorry.
Dear, kinabahan ako doon.
Oh, akala mo may aswang. <laughs>
Ah, anong pakiramdam mo pag tinatawag kang icon? Icon.
Naalala ko si Miss Melendez, Icon Melendez. <laughs> Hindi, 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 pag sinabi, pag sinabi, hindi ako parang matanggap, Miss Karen, na icon ako sa Bisaya.
Hindi, oh.
Kaya may, marami ba yung mga icon tayo sa Pacquiao? Marami ba yung sobrang icon talaga sa mga Bisaya na marami talaga naibigay na larangan dito sa, sa pagkabisaya namin. Pero Miss Karen, thank you na sinab, tinawag mo akong icon. So, I want to appreciate it.
<laughs> But you are the Bisaya icon of the Philippines. Palagay mo, bakit ka naging icon?
Miss Karen, hindi ko talaga masasagot. Kaya mahiya ako masagot na kaya feeling naman to, icon-icon ka. Siguro, um, dahil nga, parang, ngayon kasi na Kuan on One Season four na kami, na-appreciate ng mga Bisaya na na um, gumawa ang A B S C B N ng show just for Bisaya. Ito lang ang realization ko, ah, dahil kumbaga parang na-appreciate na rin ang mga Bisaya sa national. Itong Kuan on One is papanoorin mo siya sa A B S C B N pero Bisaya lang talaga. Walang Tagalog. And lahat ng i-interviewin ko mga Bisaya lang.
Yung buong show, hindi ka nagtatagalog at all.
Yes! Hin Attract na siya.
Attract siya tingog, of course.
Yeah!
Laban lang permi. Gikulbaan ko.
Kamo na mag-adjust na mo ang subtitles Tagalog.
Puro Bisaya ng mga artista at mga celebrity or mga mga tao ng mga personality ang ini-interview namin. Ang caption namin, English at Tagalog.
Oh ma, eh paano yan? Naku, taga Iloilo tatay ko, di hindi ako pwede umeksena dyan.
Pwede!
Eh hindi naman ako magaling magbisaya pa.
Hindi, pwede! Hindi ang Ilonggo. Kanami gid yung mga Ilonggo.
Okay. Kanami, okay, pero iilan lang alam ko, okay. Ah, dako, malaki.
Ay, bakit yun ang nalaman mo? <laughs>
Ayun nga, eh, hindi ko alam. Okay, guwapa.